Tumatago po kami sa ilalim ng bato. Man, sa bato.
Yan guys. Butanding yan guys.
Let's go.
Hoy, annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Bi, Bi, shout out mo yung mga fans natin sa ano, Pilipinas.
Shout out po dyan sa
Tumingin ka.
Shout out po dyan sa fans namin dyan sa Pilipinas. Andito po kami ngayon North Korea.
sa North Korea. <laughs> Ayun guys, ayun po yung Philippines oh. Nakita mo yun.
Ayun yung ano, Pacific Ocean.
So anong masasabi mo sa pamilya mo sa Pilipinas?
Dalhan ko po kayo dyan ng isda.
<laughs> Kumusta ang patago-tago dito sa North Korea?
Hindi po madali. Tumatago po kami sa ilalim ng bato.
<laughs> Anong katang?
Katang. Ano Po kami, sea urchin.
Katanga?
Urchin, urchin. Tayong.
So anong gagawin natin dito?
Ma-picture.